Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July twenty-eight, twenty twenty-five, Lunes ng ikalabing pitong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Exodo chapter thirty-two verses fifteen to twenty-four and verses thirty to thirty-four. Noong mga araw na iyon, si Moises ay bumaba, bumaba na ng bundok. Dala niya ang dalawang tapyas ng batong kinasusulatan ng mga utos na ang Diyos mismo ang sumulat. Nang pabalik na sila, narinig ni Josue ang sigawan ng mga tao. Sinabi niya kay Moises, parang may digmaan sa kampo. Ang naririnig ko'y hindi sigaw ng tagumpay o ng pagkatalo, kundi awitan, sagot ni Moises. Nang sila'y malapit na sa kampo, nakita ni Moises ang guya at ang mga taong nagsasayawan. Dahil dito, nagalit siya. Ibinalibag niya sa paanan ng bundok ang mga tapyas ng bato at ito'y nadurog. Kinuha niya ang guya at sinunog. Pagkatapos, dinurog niya ito ng pino, saka ibinuhos sa tubig at pinainom sa mga Israelita. Hinarap niya si Aaron, "Ano ba ang nangyari sa iyo at pumayag kang gawin ang kasamaang ito?" Sumagot si Aaron, "Huwag ka nang magalit sa akin, kapatid ko. Alam mo naman kung gaano katigas ang kanilang ulo. Hindi ko sila mapigil sa paggawa ng kasamaang ito. Sinabi nila sa akin na igawa ko sila ng Diyos na mangunguna sa kanila sapagkat hindi nila alam kung ano na ang nangyari sa iyo. Kaya't tinanong ko sila kung sino ang may ginto. Ibinigay nila sa akin ang mga alahas. Tinunaw ko sa apoy at lumabas ang guyang ito." Kinabukasan, sinabi ni Moises sa mga tao, "Napakalaki ng nagawa ninyong kasalanan. Aahon ako ngayon sa bundok at makikipagkita sa Panginoon. Baka sakaling maihingi ko kayo ng tawad." Umahon nga sa bundok si Moises at dumaing sa Panginoon. Sinabi niya, "Napakalaking kasalanan ng nagawa ng mga tao. Gumawa sila ng Diyos-Diyos ang ginto. Ipinakikiusap ko pong patawarin na ninyo sila. Kung hindi ninyo sila mapatawad, burahin na ninyo sa inyong aklat ang aking pangalan."
Sumagot ang Panginoon, "Kung sino ang nagkasala sa akin ay siya kong buburahin sa aking aklat. Ngayon, pangunahan mo sila sa lugar na sinabi ko sa iyo at papatnubayan kayo ng aking anghel. Ngunit darating ang araw na parurusahan ko ang mga Israelita dahil sa kanilang mga kasalanan." Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at ngayon po ay pagsisimula ng ating panibagong linggo at bagamat tayo ay nagpapatuloy sa ating pong pagbabasa at pagninilay mula sa aklat ng Exodo. Ito yung paglalakbay, no? Pag sinabing Exodo, ito yung uh, paglabas, no? Yung exile, yung paglabas mula sa Ehipto at paglalakbay nila sa, no, lupang pangako na ibibigay sa kanila ng Panginoon. Kaya yung Exodus, no? Kung gagamitin niyo yung salita, no, saan ka pupunta o sa, saan yung journey mo, uh, ibig sabihin meron kang Exodus, so meron kang lilisanin na lugar at pupuntahan na lugar. Pero dito nga po sa karanasan ng mga Israelita, sa haba ng panahon na kanila pong nilalakbay, palipat-lipat sila ng lugar, ay uh, nakakagawa pa rin sila ng kasalanan sa Diyos. At madalas makalimot sila sa mga kabutihang ginagawa sa kanila ng Diyos. Dahil nga sa, no, sabi nga ni Aaron, sa katigasan ng ulo, no, ng mga ito. Kaya habang wala si Moises at nakikipag-usap sa Diyos, uh, habang binibigay din ng Diyos, no, sa, sa tagpong ito, habang ibinigay ng Diyos kay Moises yung sampung utos na magiging gabay ng mga Israelita, sila naman ay labis na gumawa ng kasalanan. Sila ay gumawa ng Diyos-Diyosan. No? At yun ay lubos na ikinagalit din ni Moises, bagamat sa bahaging ito ng uh, kasulatan ay humingi siya ng tawad para sa mga nagawa o ng mga Israelita. Pero maganda yung sinabi ng Panginoon na kung sino ang nagkasala, yun ang kanyang parurusahan. Pero hindi pa ngayon. Kumbaga may tamang panahon para sa pagpaparusa, bunga ng kasalanan at katigasan ang ulo ng mga Israelita. Kaya magpapalit po ito ng henerasyon, no? Sa tagal ng kanilang paglalakbay, magpapalit ito, magkakaroon ng uh, pag-usbong ng bagong henerasyon at panibagong paggagabay na naman ang gagawin ni Moises at ng susunod sa kanya. Ganun po katagal ito, no? Pero sana po makita din natin, no, yung nagiging bunga at epekto ng katigasan ng ulo natin. Yung iginigit natin kung ano yung gusto natin, ginigit natin kung sino ang sasambahin natin at kung ano ang sasambahin natin, hanggang sa nakakalimutan natin i-acknowledge na ang lahat ng meron tayo ay dahil sa kabutihan ng nag-iisang Panginoon natin. Na siya rin namang madalas, no, na binabanggit sa atin ng ating Panginoong Jesucristo para sa ating kaligtasan. Kaya nawa, uh, pagnilayan din natin, no, kung mapapa- ipagpapatuloy ba natin ang katigasan ng ulo natin o susubukan natin na talagang maging masunurin at tapat sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.